Ano yan, kotse?
So tatanggalin niya itong mga dahon.
Oo, oh, yung mga nakalalay sa... Yung amo, nagkuha ng butong. Oo. Oh, nag-inom pa ng, ng tuba, ng ano, amo.
Uy! Gusto mo?
Oo. Oo.
At tamis! Yan kita.
Awak ko.
Para makainom ka naman ng tubig. Na fresh na fresh. Uh, coconut, coconut. Coconut at coconut. <laughs> Huwag mo na patayin. Sasakyan. Uh, magtitrim kami ng niyog dito sa taas. Oh. Ititrim namin yung mga galapa na. Galapa ba tawag nun? Yan. Uh, good morning pala sa lahat mga subscriber natin. Ha. Samahan nyo kami muli dito sa ano. Uh, magtitrim kami ng niyog. Tsaka kakain na rin kami ng niyog. Ano? Yan. So, so let's go. Dito sa baba. Sundan mo yung hambaytang ko.
Ano yan, kotse?
Oh.
Oo.
Yeah.
Nan.
Kalailay no, parang ka lang dadaan ng sasakyan.
Oo.
Ay. Patento.
Oo.
Oh. Ay! Yate lagi. No. Pero dito lang sa labas.
Yan, sa may ano, hinawakan mo.
Oh, shout out sa mga taga-probinsya, manananggot muna tayo. Woo! So, nilinisin mo natin kasi nakasagabas mga pumapasok ng sasakyan.
Ha! Doon.
Ayan.
Natakpan niyo sa kamay, daliri.
Wala, kita-kita. Oh. Yung amo, nagkuha ng butong. Oh. Nag-inom pa ng, ng tuba ng ano, amo.
Ah!
<laughs>
Oh! Ang sarap!
Ang amo, nagkuha ng butong.
And the monkey. Uy! Gusto mo?
Oh. Oh.
Ang tamis!
Eh.
Wala na!
Wala.
Ah! Bago mo dalas, ha? Uy, nalaglag ito na siya. May laman ba yung kabila? Uy! Siyempre, bibigyan ko eh.
Eh.
Bibigyan kita.
Hawak ko.
Padili ko naman.
Yan, yan, yan kasi ito. Yan, yan. Yan, yan ka lang lagi.
Oh. Para makainom ka naman ng tubig. Na fresh na fresh. Ah, uh, coconut, coconut. Coconut at coconut. <laughs> Huwag mo na patayin. Ah. Inom ko muna. Ay, ito. Ah, so mga guys, so na ano na nalinis namin yung mga galapa ng niyog, no? So kasi mag may dumadaan ng ano, pag medyo may hangin, bagyo yan, tatanggalin namin yung mga tangkay nito, mga galapa ng niyog.
So paikot yun hanggang doon mga guys. Yan. Ah, tinatanggal yung ano. Umano dun sa daanan. Puta, hindi pa rin marunong magpag... Ay. Ibang klaseng Gloria, ano? Damangkin na to. Hindi marunong. Bigyan na ganyan-ganyan man po. Wala naman laman yan eh.
Yun, pinasik na.
<laughs> Unggoy oh. Ang laki ng unggoy. <laughs> Amahan. <laughs>
Ang tamis ng butong.
Ang lamas ng butong lagi. Oh, di ba? Oh. Naglilinis ka na, kainom ka pa na ng fresh na ano, sabaw ng ng buko, no? Matamis. Namit to.
Namit man.
Namit. Ayan. Tamis na.
Dami laman ah.
So ayan, bata pa. Ayan. Ayan, malinis na. Cameraman ko. Oh. Ayan. Kita oh. So kakain na rin tayo ng mga buko. So hindi matagal na rin tayo hindi napagkain ng mga buko. Kukuha tayo na dito pag may mga laman. So shoutout nga pala sa mga probinsyano dyan. Yan, ititrim natin itong mga ganito. Uy, sumabit.
Sabaw, sabaw! Oh, ang sabaw! Sabaw. Ay, ko. Man! Man!
Bata pa.
Oh, huwag niyo may babata.
Nagawa mo ano, direct. Imbes nagtatrabaho tayo, tayo pa yung matatrabaho. Oh. Hirap talaga maghanap buhay, direct.
Yung dinig, nakatingala na ako, oh. Nasa batok.
Uy, may panggata to, direct ah.
Meron.
Hawak direct ha, bak.
Kaya ko. Pero may panggata.
Parang gumigiling direct eh.
Wala sa taas ka na, direk, di na makagiling yan.
Ha?
Hindi nagigiling-giling yan.
Uy!
Kaya ko. Yung nakalaylay na, tanggalin mo na yan.
Itayin ko muna sa bangag. Video mo ko. Eh, oh. Video mo ko, direct. Oh. Iniwan mo na si Tony Vlog. So, mayroon naman tayo. May laman naman to. Parang walang laman pa. Uy, guwang na. Panggata na to, direct ah.
<laughs> Makapal na laman eh. Makapal na laman.
Kahit maliit, may laman, guwang na. Pero matamis ang sabaw.
Kapal na laman oh. Parang nyug na yan.
Oh, shout out sa mga taga-probinsya dyan, no, sa nakakaranas ng ganito, no. Pag may niyugan ka, kung wala kang niyugan sa probinsya nyo, manguha ka nandun sa mga ibang hektarya. <laughs> Tamis. Kahit kalit lang, ah. May laman na kagad. O, di ba? Kunin mo lang. O, di ba? So, ikaw naman. Ah. Ah. Ah.
Nyug na yan eh. Panggata niya to.
Malambot pa. Hmm. Na?
Tigas-tigas na eh.
Pero ganyan ang niyugan mo sa problema. <laughs> Tigas na tigas na, talaga wala kang ipin. <laughs>